Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon, bakit nababago ang pag-uugali ng partner kapag nagkaroon ng kinalulukuhan o kabit na tinatawag? So, yan po ang ating topic ngayon. Guys, bakit nga ba nagbabago ang tao kapag nagkaroon ng kabit? Narito ang ilang posibleng paliwanag. Pero paalala lang po, ginawa ang videong ito para ipaliwanag ang mga epekto kapag nagtataksil ang kapareha sa loob ng relasyon at hindi para manghusga ng kapwa. So maraming salamat po. So yung number 1, nakukonsensya at stress. Ang pagtatago ng pangalawang relasyon ay nagdudulot ng stress at guilt na tinatawag na maaring makaapekto sa kanyang ugali. Ang pagkakaroon ng kabit ay nangangailangan ng pagsisinungaling at pagtatago na maaring magdulot ng tensyon. So yan po yung number 1 dahil nakukonsensya o stress po sila. Kaya po yun, isa na ang dahilan ng pagbabago ng ugali. So yan po yung number 1. At ang number 2 naman, paghahambing. Maaring ikumpara niya ang kabit sa kanyang partner na nagdudulot ng dissatisfaction at pagbabago ng kanyang pag-uugali. So ito po ay ang number 2, yung paghahambing. So darating talaga yan siguro sa punto na kapag meron pang isa labas sa kanyang partner, maihahambing niya ngayon ito. Dahil siguro, halimbawa, parati na silang nagsasama, nagdi-date. So makikita niya na yung pagkakaiba ng kanyang partner at doon sa kanyang kalaguyo. So mayroon na siyang makita na wala nito ang aking partner na meron doon sa kanyang kalaguyo. So ayun na ang mangyayari, no? Nagkakaroon na ng paghahambing na nagdudulot ng dissatisfaction na. At yun ay dahil na sa pagbabago ng kanyang uugali. So yan po yung number 2. At ang number 3 naman, pag-iwas sa konfrontasyon. Maaring umiiwas sa mga konfrontasyon dahil sa konsensya o takot na mahuli, kaya nagiging defensive o irritable na ang isang tao. So yan po ang tendency na mangyayari dahil yun na nga, baka sa isip ng tao na naku, Alam na kaya ng partner ko kung meron akong kalaguyo? Alam niya kaya ang pagtataksil ko? Ayun na. Kaya pag-iiwas, yun ang tinatawag na pag-iiwas sa konfrontasyon na baka bigla na lang sabihin ng partner na, nako, may nakakita sa iyo, may ganito, kung ano-ano ng mga bagay na nasa isip na noong nagtataksil. Dahil yun na nga ang tinatawag na konsensya o nagigilty na siya. So yan po yung isang bagay na bakit nagbabago na ang kanyang ugali at very defensive o irritable na siya. So yan po ang pangatlong epekto. At ang number 4 naman, self-justification. Ang pagkakaroon ng kabit ay maaring ipilit niya na i-justify sa kanyang sarili na nagdudulot ng pagbabago sa kanyang pananaw at ugali upang mabawasan ang konsensya o ang guilt na tinatawag, no? So, yan po yung mangyayari, yung magkakaroon na siya ng self-justification. So, yan ang tendency na mangyayari. At ang number 5 naman natin, emotional disconnect. Ang pagkakaroon ng kabit ay maaring tanda ng emotional disconnect sa kanilang kasalukuyang relasyon. Maaring hindi na siya emotionally invested, kaya nagiging malamig o nagbabago na ang kanyang pang-uugali, ang kanyang pag-uugali. So, ang ibig sabihin, wala nang emotional na connection sa kanyang kapareha. Kaya, ang tingin na lang niya sa kanyang partner ay bilang isang kasama na lang sa bahay. Hindi na yung talagang yung totoong pagmamahal ay medyo nabawasan na ba o nawala na ba. Kaya ang tingin na lang niya ay ibang tao. So, minsan yun ang nangyayari na nga, na ang kanyang ugali ay pagbabago dahil parang iba na yung nasa harap niya. Ang nakikita niya sa kanyang partner ay yung kalaguyo na niya. So, yan po ang mangyayari dahil sa emotional disconnection na tinatawag. At ang number 6 naman natin, pag-iba ng prioridad. Ang pagkakaroon ng kalaguyo ay maaaring magdulot ng pagbabago sa prioridad ng isang tao. Maaaring mas bigyan niya ng atensyon at oras ang kanyang kabit kaysa kanyang partner. So ito, napakaano po nito, totoo po ito. Alam nyo guys, ito kahit hindi ko na sinaliksik dahil naranasan ko po ito guys. So mahabang usapan na kaya relate po ako dito. Ito po yung mga may katotohanan po lahat. So, pero tapos na po, nakaraan na po, nabago na ang lahat. So, yan po yung number 6, pag-iba ng prioridad, no? Ang atensyon at oras ay nandoon na sa kabila, wala na po sa iyo. Yan po yung magiging epekto kapag nagtataksil ang isa sa magkarelasyon. At ang panglas naman natin, pressure ng bagong relasyon.
Ang bagong relasyon ay maaaring magdulot ng pressure upang mapanatili ito na maaaring magdulot ng stress at pagbago sa kanyang normal na ugali. So, yun na nga guys, no, kapag merong iba, pag meron ng pangalawang relasyon, ito ay talagang ano yan, mapipressure talaga. Alam mo naman na paano niyang mapapanatili ito, baka bigla na lang mawala yung babaeng yon o ang lalaking yon. Kaya maaaring magdulot talaga ng stress. At ang nangyayari, yung pagbabago ng kanyang imbes na normal na pang-uugali ay nagiging abnormal na ang kanyang pag-uugali. Iba na, nag-iiba na talaga. Parating ng irritable, nagagalit, no? So yan po ang panglas natin na maaaring maging epekto kapag merong relasyon sa labas ng kasal, no? Sa loob ng kasal pala. So, yan po, no? Pero pangkalahatan, ang pagkakaroon ng ibang relasyon ay isang komplikadong issue na maaaring magdulot ng malalim na sugat sa relasyon. Mahalaga ang komunikasyon at pag-unawa upang ma-address ang mga problema at maibalik ang tiwala at pagmamahal sa isa't isa. Yan po lang po ang aking may advice sa pangkalahatan. No? So, sana guys, nagustuhan nyo ang vlog kong ito ngayon. At sana huwag kayong magsawang manood sa aking maliit na channel. Hanggang sa susunod, ang inyong lingkod, si Ate Estela. Maraming salamat. Bye-bye! Bye-bye!